What's up mga chong? Naghahanap ka ba ng sulit, masarap at malahiganteng ihaw-ihaw? Kung oo, samahan nyo ako dito sa bagong na-discover kong kainan. So ano pang hinihintay natin? Puntahan na yan. Let's go! Dito lang pala yan sa may Urual Giant Barbecue. Located lang yan dito sa may Manalili Street, Taguig City. Open sila dito Tuesday to Sunday from 5 p.m. onwards. Nag-o-offer sila dito ng mga malahiganteng ihaw-ihaw gaya ng isaw, dugo, barbecue, atay at marami pang iba mga pre. Nakakaubos nga daw sila dito ng 1,000 stick per day pero hindi naman ako nagtataka dahil napakasarap, napakasulit at malahigante naman talaga yung size ng binibenta nila dito kaya dadayuhin mo talaga.
Open po kami hanggang Tuesday to Sunday. Ang oras po ng barbecue namin mga 5.
5,
Tapos meron po kami malutong ulam 10 ng umaga.
10. Tapos range siya ay 40 to 60 pesos lang kuya, no?
Apo, yung mga normal lang na barbecue. Pero po pagdating sa mga ganito, iba na rin po yung presyo.
Yun. Oh, ito yung mga ganitong wings na kuya, magkano?
150 po.
150, dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Grabe. Meron nga rin pala sila ditong dining area dito sa second floor. So ano pang hinihintay natin? Subukan na natin yan. Let's go! Nandito kami ngayon sa Urual, dito sa may Taguig, para subukan yung mga giant barbecue nila. Tignan mo. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos, ito, yung isaw nila na napakahaba. Tapos meron din pala kaming
Chicharong bulaklak.
chicharong bulaklak. Suwa nila. Tapos may libre ng sabaw. Ang init. Subukan natin. Ang sarap. Nakakaubos daw sila dito daily ng 1,000 sticks per day. Hindi daw bababa doon. Ang sarap. Kung mahilig ka sa mga ihaw-ihaw, punta ka dito. Hindi ka mabibitin. Ito yung barbecue nila. Ang laki. Ito is 60 pesos. Buwan natin. Sarap pa ng timpla nila. Sarap din ng suka. Ang init. Lambot oh. Buwan din natin. Sarap. Ang atay nila. Kinagatan ko na. Ang laki oh. Atay ng T-Rex. Sarap.
Hotdog.
Okay na po yun sa ICT.
Sarap.
Kung i-rate natin to mga pre, 9 out of 10 sa atin to. So ano pang hinihintay nyo, pumunta na kayo dito every Tuesday to Sunday, 5 p.m. onward. Sama nyo na yung gusto nyo isama. And kung may gusto kayo ipa-vlog, comment down below. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye!